Hindi ngayon ang panahon na para sa'yo. Huwag maiinis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo may bukas pa na mayroong saya. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighati't kasawihan. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.